Ma'am, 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 ma'am,
Ate pagkain sa tatay mga idol. Tayo.
ma'am, ma'am. Salamat. Salamat, sir. Salamat, sir.
Pwede ta ka maistorya kadali.
Oh.
Unsa may kuan na tiil nimo?
Diabetes.
Ah, diabetes.
Oh.
Di ka pwede pag tamis day kayo.
Oh.
Tamis ra ba day na?
Ha?
Maruya. Okay ra na.
Ah, okay. Di man tagtarong po.
Perminti mo ka diri magkuan.
Oh.
Wala day kay kuan kanang pamilya.
Wala.
Asa man ka dapat na nagpuyo?
Sa kwan, sa.
Sa?
Sa.
Sa.
Oh.
Naabot ka diri.
Oh.
Layo pa man ang sa, di ba?
Sakay lang ka kwan, jeep.
Ah, so nagbiyahe pa ka padulong diri.
Oh, sakay jeep. Sakay ka jeep dire. Turin niya. Pag mo sa taxi, tunaw ka. Sakay na po ka jeep para ay.
Ikaw ra isa sa imong kuan, sa imong balay?
Oh.
Kaluoy gud.
Sa.
Kuyaw na imong sakit day no.
Lagi.
Wala day nagainom pud kag tambal ana.
Oh.
Maintenance.
Ina.
Ang kita nimo diri mo na ipa palit po nimo sa imong tambal.
Oh.
Ayan mga idol. Kasi pangalan nimo tay?
Pili.
Felix.
Baler.
Felix Baler.
Oh. Ma'am, kamam.
Ako day si kuan, si Roy.
Aroy.
Oo. Perminti mo ta ka maagian diri.
Oh, gani. Pero hindi ko na magyad ko. Kay mama ta. <laughs> Yan na naman ko diri god.
Oo. Felix.
Kuminsi.
Wala day kay mga anak na kanang makatabang sa imo ha?
Wala.
Ulitaw gid ka.
Man, kaman, ma'am.
Inahan day nimo wala.
Mamatay na ko inahan.
Amahan patay na pod.
Patay na akong ama, papa, kay naipit sa lansa. Ah, kang roaming ko sa bitaw.
Mga kaliwat day nimo wala day kanila tabang-tabangi.
Wala.
Kaon sa?
Init pa man, eh,
Oo. Nagabalon na pud ka diri, diri ra pud ka magkaon.
Balo.
Yan o yung paa niya mga idol. Kawawa mga idol. Oh.
Yung guard, guard, Ruya.
Ako ang i-vlog sir. I-vlog na ako. <laughs> Luoy ba? Dugay-dugay na makasig pang limos diri no.
Tuig, tuig na. Doon na sa tuig.
Tuig na. Pila po'y makita nimo sa isa ka adlaw?
Aw, depende.
Depende sa muhatag.
Kung muhatag. Kung naay muhatag, gamay ra pod. Kung walay muhatag, gamay ra pod kita. Kung naay daghang muhatag, daghan kita.
Hindi lang gud mawadang pag-asa no.
Oo.
Wala ka mo kuan mo wala ka mo adto sa kuan munisipyo mga igtabang.
Wala.
Wala pod.
Mayagwag, may tabang. Unya-unya or man ka.
Ah, mao pod.
Unya lang, balik lang.
Di pa ka ano?
Ma,
Di pa ka senior citizen. Dili pa.
kuan, karong mga kuan mo ko senior ay duha na ako ka tuig ma-retire nga mga pensyon. Ma-retire ba? Duha ka tuig matay ko.
Ana, pero na kay pensyon day.
Oh, matay tinta na ko. Duha na lang ka tuig. Wala na.
Unsa man ang pensyon nimo?
SS sa SS.
Ha? Ah, sa ISIS, dugay pa.
Duha na lang ka tuig.
Sa una day, asa day ka nagtrabaho?
Sa kuan Philport.
Pilpos?
Philport.
Ah, Pilpors. Unsa may ginabuhat ana?
Shipper. Shipper gyapon silhig.
Pero ginahulugan nimo imong ISIS.
Oh, hulugan sa oh, hulugan sa kumpanya sa pagtrabaho nako.
Mo nang gipaabot na lang nimong pensyon.
Pero karon nga ako katagatag sa matag bulan, murag lakon lakon ba bangag na siya ba, wala ko mahugi. Buto sa na ko na. Ulo ko na ko sa SS sa mo man ako retire. Kung unsay dagan na kay basig dili ako taga kwarta na ba.
Mao pod.
Dili ko taga kwarta niya, wa matiwas akong hubo bitaw sa matag bulan. Wala ko problema no say ana.
Mao pod. Pero mabot tag 60 na nay madawat-dawat kay bulan.
Oh. Oh, na.
Wa kay mga kaliwat diri kuana.
Wala.
Taga asa gid mo, taga diri gid mo Davao.
Ako taga Bohol ko.
Ah, Bisaya gid tinuod yun.
Oh, sayaw ko, Katoliko.
Imong inahan taga diri.
Oh, diri niya ako inahan ako namatay na pala akong inahan.
Wa day kay igsuon.
Wala.
Bugtong ra ka.
Oh.
Ah. Nya, saan nimo pag lihok-lihok ana ikaw ra isa sa balay?
Oh. Wala kayo nga. Ang puto na lang.
Asa po dapita imong balay banda sa kuan sa
Kuan, parola. Parola.
Parola?
Apan ba, oh, pantala bitaw.
Adlaw-adlaw gid ka diri.
Kaya latangan na lang nako kay wasig kaingon ng mga tao ba nga wa pa'y Pasko no.
Kapoy po sa ano. Adili na maging tao mo kuan.
Na kay pangayon ng mga tao ba nga wala na Pasko kay kare-ari ko na ko di na lang ko. Adlaw.
Pero makalakaw pa ka.
Tao pero hinay na kay katiang ba.
Hinay. Nya pag uli ko nya unsa orasa?
Maybe itira ni.
Ay, alas 9 sa gabi uli na ka.
Oh.
Dugay-dugay gid ka diri nya buntag gikag buntag sayo pa. Sa orasa kami abot diri.
Mga tay.
Buntag. Buot ka diri kaya alas 6, alas 7.
Yan mga idol, si tatay oh.
Ana.
Kawawa yung ano niya mga idol, may diabetes pala yung ano niya, paa.
Oh, nya usahay di ko sa kuan kaya alas 9 na ko mga abot diri kay ang anggong sakyan jeep mapit-kapit pagod pasahero. Lima tayo nga mo dito pasahero. Kapit ba? Ana bangkal, mapit sa bangkal sa kuan mapit.
Ang kita nimo diri, ipalit po di mo pagkaon nimo ang imong tambal.
Kaon, tambal, bugas, bugas. Dali, bugas.
Mao gyud na to, mani kuno sa gitay no, maning ano sa magtiis lang sa gyud.
O gani, bugas, bugas sa.
Basig na tao nga maluoy sa imo ha.
O gani.
Makakita sa imong video tay, ato nang ikuan no.
Wa ko'y bisyo.
Awa kay bisyo.
Wala, di mo ko nagarilyo.
Oh, maayo day kay wa kay bisyo.
Di mo kuminom.
Babae wala.
Oh.
<laughs> Oh, babae.
Wala.
<laughs> Di kay babae wala na kay chicks day. <laughs> Okay ra ng babae basta di lang manigarilyo.
Ah, bawal sigarilyo.
<laughs> Ayaw ya.
Kasi ako nagarilyo ko sa una, ubo-ubo ko.
Oh, ayaw gyud ang sigarilyo.
Ana, ubo ko. Isa ka buwan ba, akong ubo. Niya, akong gitalaga, kanang umor.
Ayaw gyud ang sigarilyo kay makadaot na.
Sus, ubo-ubo, mo ko noon. Ay, <laughs> undang ko eh. Isa ka buwan. Akong ubo. Ay, undang ko eh. Ya, sila ko kaog intindi, snowbear. Sa pawasa, luod ba, luod. Amo na karon, wala ko magsigarilyo. Ah, undang yun ako. Eh, makadaot ng sigarilyo good. Man, kaman, kaman. Ako alam, kaon na ako ah.
Nya na ko'y gamay hatag sa imo ano.
Oh, walang sir, kaon na ako sir.
Nga at least po nakatabang-tabang po ni si mo ha.
Kaon lang ba? Man, kaman, man.
Kay wa pa man pud ta masweldo sa YouTube. Kay bag-o pa ta.
Ah, salamat sir.
Oh. Ano ko ano?
Salamat.
Ano sa ano?
Ah,
Nya amping lang tayo no.
ah, sige.
Kay muli na pud ko. Malingki pa ko diya.
Oh, sir, man, kaman, sir, ma'am.
Nya tay, salamat tay.
Sige.